Wow.
Ito, magandang umaga mga kabayan. Kahapon wala tayong ano, wala tayong free ride ngayon. Ang bibigyan natin, papunta ng, saan kayo papunta, ma'am?
Sofitel po.
Sofitel!
Sofitel, ayan. Sila ang free ride natin. Ito yung si ma'am, oh, diba?
Hello po.
Tapos, yung nasa likod, ayan sila, bali.
Hi po, I'm Baby!
<laughs> Ayan, oh.
I'm Shelly. Nika.
Sila ang free ride natin ngayon, mga taga-norte pala to.
Yes
Yes po.
Ayan.
po. Mga ano po kami, intern sa Sofitel po.
Nagulat ba kayo dahil inupiran ko kayo ng free ride?
Kana.
Opo, kuya.
Uy!
Thank you!
Ayan.
Merry Christmas!
Christmas!
Advance Merry Christmas ni Kuya. Ito. Ayan, ma'am. Anong probinsya nyo, ma'am?
Ilocos Norte po.
Ilocos Norte. Anong pangalan, ma'am?
Cruzette po.
Rosette?
Yes po. Wait lang po yung nameplate kasi susunod.
Oh, shout, shout out mo po yung taga, ano, taga sa inyo.
Hi! Sa jowa kong nasa lawas!
Ang layo naman.
Opo.
L D R yarn.
Kaya naman, kaya?
Ay! Itanong mo naman po sa may mga seaman na jowa.
Ah, sila.
Ay, sa jowa ko, Fima.
Oh, ito. Isa-isa, ah, isa-isa.
Oh.
Ate, anong pangalan mo, ate?
Ah.
Baby! Hi sa jowa akong Siman!
Ano?
<laughs>
Siyempre,
Ikaw.
Ibarko mo ako pag-uwi ko!
siyempre papangalanan nyo, te.
Ay.
O, ano pangalan mo, ate?
Baby po!
Baby, anong apelyido?
Martin!
Uh, si, si boyfriend, nasa sima, eh, seaman siya, na?
Martin.
Yes po!
O, ang galing sumakay sa barko nun.
Ay! <laughs>
Ano pangalan niya, ate? Sige.
Hi, Bits Dara! I love you!
Ayun, ayun, oh. O, to si ate. Ate, ano pangalan mo, ate?
Um, Shelly, ay ako ba?
Ay,
Sino ba?
Ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Sino po? Ako po?
Oo.
Um, shout out sa jowa ko na si John Gabriel Presidente.
President!
Presidente.
Presidente, ano pangalan niyo, ate?
Shelly Rose Paranyal po.
Chele Rose.
Yes po.
Ano probinsya mo, ma'am?
Um, sa Ilocos Norte din po.
Ayan. O, puro norte nga pala talaga to.
Um, mga Ilocana.
Oo.
yes!
Ito, ayan, dandahan tayo na.
Ilocano Pride.
Ayan naman yung isa, yung isa, si ate. Ate, harap ka dito. Ano pangalan niyo, ma'am?
Nika po.
Nika po.
Nika.
Opo.
Nika.
Apelyido niyo po po.
Nika, walang jowa.
Ayun. Uy! Oh, may available mga kababayan, may available.
Single, guys, single.
Ito si ate.
Oh, ayan. Yung isa pa, yung isa pa.
Ayan.
Po.
Crisaline po, wala rin pong jowa.
Ayan.
Ah.
Ah.
Gusto niyo ba manawagan para magkajowa? Paano ba kayo ligawan?
Ay! Ay, um, basta yung hindi lang magaling po sa im- umpisa. Ganun.
Ah, oy, siyempre natural, gagalingan sa simula.
Ay! Hugot!
Ikaw talaga.
Ay! Sa bagay ko, ano.
O, di ba? Kasi kung
Pero mas maganda ang
Popo-impress.
hindi magpapakita ng gilas yan, wala.
dulo. Yung consistent sana.
Yung ano daw po, kayang pakainin yung buong pamilya niya.
Ah, ay.
Ganon!
Ay, kung ako lalaki, hindi ako manliligaw kasi ikaw lang ang bubuhayin ko eh.
Ay.
Ay!
Hindi, joke lang. Siyempre, yung dapat, karapat dapat sa inyo. At sa bubuuhin yung pamilya, ganun lang yun.
Correct po.
Ito si ate na, ayan.
Hello po.
Sige, shout out na, ikaw na maging cameraman.
Hi! Shout out sa jowa ko pero di ko papangalanan kasi controversial.
<laughs>
Baka jowa din ang iba! <laughs> Hi guys! Welcome to Manila!
Ayan, makikita nyo yan.
<laughs>
I-search nyo yung taxi vlog, makikita.
Taxi vlog po. Sige po.
Maya-maya siguro within mga two, baka upload na yan.
Ay. Tapos isi-share namin sa Facebook ko eh.
Oh, pwede rin, pwede rin.
Para viral ka.
Ayan.
Ayan.
Search ko man.
Mga ano sila, mga trabador sila mga kabayan ng Sofitel, pero puro taga-norte sila lahat.
Taxi vlog.
Yes.
Ayan, sila ngayon ang first, ngayong umaga, maaga tayo nagbigay ng free ride mga kabayan dahil bali kahapon kasi wala tayong free ride.
Ah, ito!
Ayan.
Ayun, no.
Yung vlog, yung vlog ko sus ano, yung vlog ko as in boy, ay ano, victory.
Ang dami pala.
Uy.
Yan sila ngayon yung ano, thank you, thank you.
Guys, subscribe na!
Ayun.
Please like and share Taxi Vlog.
Yan yung ano natin mga kabayan, tuloy lang tayo sa free ride araw-araw. Sana yung iba maachimpuan nyo rin ako na ano, tulad nila, sabi nga nila, karamihan kasi ta sa mga taxi nagpipresyo daw.
Tama po.
Oo. Ngayon, marami sila pero free ride sila sa atin ngayon.
Ayan. Thank you so much po.
Oo. Pamaskong handog ni Kuya.
Madalas po kasi yung mga taxi driver pag sinabing, sinabi namin dyan lang sa Sofitel, parang ayaw nila kasi daw malapit.
Ayan. Ito mga kabayan, kung titingnan natin sila mga kababayan, maganda ang kabihisan nila, kasuotan, pero totally, dayo sila dito sa Maynila at hindi naman kasi porke magandang kasuotan ng isang tao mapera yan.
Tama po.
Dahil nasa Pilipinas tayo, dapat maging Ano, tulong-tulong lang ba?
Mga, oh, mga estudyante din po kami, kuya.
Kung may may bibigay, oo.
Kasi nag-O J T lang po kami dyan sa...
Ah, nag-O J T lang kayo dito.
Yes, yes po.
Ay, sige, pagigihan nyo.
Bale, fourth year po kami.
Ha. Dito kayo, no?
Opo, South
Yes po, South Park.
Ayan, pagigihan nyo na lang.
Parking.
Tamang-tama pala sa inyo ko na ibigay yung free ride ngayong araw.
Ayan.
Oo.
<laughs> Lucky Friday!
Ayan. <laughs> Ayan, masaya sila dahil siyempre first time niya, first time yata nila sa free ride.
Ay, opo.
Opo.
Ayan.
First time in two months.
<laughs> Ito yung mga kabayan, ayan sila.
Oo.
Ayan, pupunta nila dito Sofitel. Ayan.
Traffic.
Hindi, ganun talaga dyan, papag, papasok at chichikapin ka lang naman dyan. Ayan, yung sana shoutout nyo yung mga kalugar nyo para ano na, bihira lang to sa YouTube, nasa YouTube kayo. Oo.
City of Batac.
Yung, yung mga yung mga magulang nyo, yung kapatid nyo, pwede nyo i-ano para pagkakataon yung
Home of great leaders. Ay na.
Go, kuya.
kasi mga mga one to two, i-check nyo sa YouTube to, nandyan na, nasa YouTube na kayo mamaya.
Like and subscribe! Taxi Vlog!
Ayan mga kabayan, malapit na sila, nasa main, eh, nasa gate lang tayo. Ano pakiramdam dahil kayo ang na, napili ng free ride ni Kuya ngayon?
Ang saya po kasi syempre minsan lang mangyari to, lalo na sa Manila wala nang libre.
<laughs> Nagulat pa.
Lahat ano, lahat may bayad.
Na ano ba kayo dahil puro pre-ride?
Ngayon lang may
Tsaka mahal.
Ayan.
libre.
Mm-mm.
Ayan.
Guys, follow niyo si Kuya, guys.
Totally doon sa kinatatayuan nyo, no? May mga nakapilang taxi doon eh, no?
Opo, ang singil
Lagi.
Opo, mas mahal po yun eh.
pa, two hundred, ganyan.
Magkano sinisingil sa inyo lagi?
two hundred po, ayaw
two hundred.
Ah, bali, bali forty per,
magpa-metro.
Mm-mm.
per ride. Ngayon nakabawi naman kay Kuya kasi nasa free ride naman kayo, ano?
Yes.
Ayan yung mga gwardyang magigiting na akala mo nagpapataya ng easy to. Ay, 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 drop lang boss, drop. Ayan, dahil nakita nila yung magagandang sakay, hindi na tayo pinatigil. Ayan, oh, malapit nang bumaba sila, madam.
Dito lang po kami sa Ambassador Center.
Ayan. Oh, salamat sa inyo. Ingat kayo palagi.
Thank you din po.
Salamat.
Ayan, sige.
Thank you po, Taxi
Thank you, thank
Guys,
Vlog.
Oo.
you.
subscribe!
Okay, okay. Thank you, thank you.
Thank you so much
Subscribe.
Ayan sila, bababa.
po. God bless po.
Oh.
God bless po.
Sige, sige. Ayan sila mga kababayan, bababa na sila dahil okay, okay.
Bye-bye po.
Ayan sila, ayan. Ayan mga kababayan, sila naman ngayon ang free ride. Free ride ni Kuya. Ayan, so pitil, umatras tayo para lumabas. Bye-bye sa inyo mga kababayan. In advance, eh, advance Merry Christmas sa lahat.